Good afternoon mga kaidol, mga kalambat. Ayan po mga kaidol, ayan po yung natanggal ko mga kalodi. Ayan na po yung natastas na dilingga namin mga kalodi. Mga kaidol, bago po yung dilingga ko, pero tingnan nyo mga kalodi kasi marami pong gasgas dahil po yata sa power block yan mga kaidol, mga kalambat. Uh, yan, dalawang taong gamit na po yan mga kalodi. Pero brand new po yan nung binili, pero ganyan na po yung muka, dalawang taon pa lang. Yan, marami na pong gasgas yung buko mga kaidol, mga kalambat. At ito po yung twisted na size thirty lang po ang sinulid mga kalodi, pero lumalaban po siya mga kaidol, matibay pa at pwede pa natin ikabit ulit mga kalambat. Ayan, twisted po siya mga kalambat. Ayan, pwede po po natin yan ibabalik sa next year kasi medyo matibay pa po. Ah, ayan, medyo pino lang siya mga kalambat pero matibay po. Ayan po yung kasamahan na knotless. Ayan, marami na pong mahina mga ka-idol, mga kalambat, kasi segunda mano namin nabili pero nagamit na namin to. Ah, dalawang taon na namin nagamit to mga kalambat. Ayan. Kaya marami po tayong i-reject at piliin lang natin dito yung pwede pa talaga makinabangan. At yun mga kalambat, yun pong nasa pisbagan ko yan. Yan pong magaspang, ah, fourteen po mga kalodi, mga kalambat. Ayan, pilian din natin yan mga kalambat. Ayan na po yung natastas natin at ito po yung fourteen natin mga kalambat. Ayan, yan po mga fourteen yan mga kaidol, mga kalambat. At marami na pong mga gasgas at mahina na mga kalambat. Ayan, at marami tayong i-reject ngayong taon mga kaidol. Kasi konti na lang yata makinabangan natin fourteen at mahina na talaga yung iba, kayang kaya na punitin mga kaidol, mga kalambat. Yan lang po at huwag kalimutan mag-share, like, comment, i-follow nyo rin ako para updated kayo sa laging vlog ko. Thank you, bye, ingat, follow for more.